So sa lahat ng mga Pilipino dito sa Ellesmere, A B P Butchers, yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga higala.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
<laughs> So ayun mga higala. Ayan, so may kunting, kunting salo-salo tayo rito. Ayan.
Ayun na maulaw rin mahurot na.
Ayan. Konting salo-salo kasi nga uh, aalis na kami dito sa Ellesmere ni Erwin, yung kasama ko. Aalis na kami. Pupunta na kami sa ano sa Bridge of Allen sa Scotland kasi doon talaga yung ano namin, yung uh, kontrata, doon talaga kami uh, naka-destino. Pero dito sa Ellesmere is uh, temporary lang kami dito mga higala. So ayan oh. Uy, ang high blood nimo. <laughs> Hinaya mo high blood.
Ayo pre, ayo pre, ayo pre, kay makita na video pre. Mabangka to ginawa pre, ayo pre.
<laughs> So ayan. So ito yung mga kaibigan ko rito. Ayan. So salamat, salamat sa pagpunta. Ayan, pag-adto nyo diri. Na.
Pagkantos, pagtabang. Ayaw kay pangos kay duot na mabungkag na nung kita ba.
<clears throat>
Son.
So ayan, foods not bomb.
Gagi.
Mo mo mo.
Oh, isa nagiluto pa tong uban para unya ba.
Manok bay?
Lami no. Oh. Unsay ko lami ang malitson manok? <laughs> Si kuan na nagtirada na, si si Grigson nagtirada ng litson manok. Lami kay litson manok.
Tingog ang alarm ko alarm ha. Ay, focus pa yun, grabe.
Lawas na kay, lawas na kay naka hater mo diri ba pag
Kansi ka part. Wa katong pag lanisa no. I-focus part, i-focus part. Grabe mo kaon no.
Ah. <laughs> Unsa man?
Kita sa barkada sa
Puton la sana.
Makita sa akong barkada sa Scotland ba ayo kay mapagkata. Ano ba kay mga barkada sa buwa?
<laughs>
Labi.
Wala kay?
Ayan.
Salamat, pre.
Oh, may problema na. Kaon gud na. Oh. Thank you. Sige, foods.
Kasya ka rin.
Grasya na kasi. Grasya ba grasya?
Di ba naman plaza?
So ayan. Ubos na yung dalawang ulo ng baboy. Meron pang naiwang tainga oh. Tapos shot na naman tayo ng blended Scotch whiskey. Ayan, shot. So ayan na, titignan natin yung niluluto natin dito kasi ayan. Ah, kulang sa tubig, nadagdagan natin to ng tubig, mga higala. Kasi pangsabaw yan sa mga iinom maya.
Kailangan mayroon tayong sabaw pang pawala ng lasing. Plus. Mm. Tapos titignan natin yung ano, yung uh, niluto nating litson na ulo din doon sa taas. So ito na, kumusta na kaya to? So ayan, namumula na oh. Wow, ang usok! So ayan, namumula na. Ayos. So eh, ha?
Wala ka sibuyas, no? Ang sibuyas wala.
Sibuyas nga?
Itong pahinpahin na to, dre.
Ay, nasa taas?
Hindi kaya na.
Oh, gidala ni Kuan, gidala ni Erwin. So ito naman si Grigson, siya yung nagtimpla ng uh, litson manok. Sarap kasi mag uh, ano nito ni Grigson eh, magtimpla. So balik tayo dito sa mga tropa natin.
Plano magpakasal dito.
So yun na naman. Ah, uh, uulan na naman yata. So yun, uwi na to sila. Ayan, uwi na sila. Oh, salamat pre, salamat.
Tara, kita ka sa video. Tara. Amping wala.
So, uwi na yung taga Oswestry mga higala, no? Ayan, ito. Uwi ka na.
Home court advantage.
<laughs> Of course. Oh, oh.
Ayo, ayo, good luck sa imong kuan.
Oh, oh, salamat, salamat. Mo-duty pa man ko Lunes.
Amo gani, di advance lang di di, di ba ta magkita ito.
Oh, oh, sige. Oh, <laughs> sige, sige. Sige, sige.
Tungod ani?
Asa man ka?
Basta.
Basilan mo pasingan ta ra ka diri, riksam ra ka.
Gaandam lagi na ay gaandam na mo ito.
Karbot pa daw, karbot.
Magkarbot. Sa man ka magkarbot oy, diri ra ka oy.
Salamat eh, pre.
Oo.
Amping mo to, pre.
Oo.
Ay mo pagbike, pre. Kung motabok mo, kung wala pa'y dala, wala pa'y
Ha?
Ay, may dalan. Naunsa may dalan ni awa.
Amo nga na pag kanang eh, kuan
Tarong ra ko nang istorya nimo be. Eh, nag-X X na ka ba?
asa man lagi kwarta nakadugay nakagwapo naman ka.
Di.
Pangitag yun ako sa imo.
<laughs>
Pre, pre man ayo. Iyo yung bata bay.
Oh. Asa man ka?
Parang ko cellphone nag-charge.
Balik ba?
Mo balik ako.
Sa man musibat na pud ka ba?
Kasi mo balik ba ko?
Mo duty ka ugma? Ha? Abantog musibat di ka di ay. Ay sibat-sibat ka na sa pandi ka mo anak ka.
Wala oy, mo balik lagi ko.
<laughs> Asakpan ka. Bantog na nagsabay-sabay sibat-sibat.
Wala ko cellphone, pangit kayo, boring kayo ko ay cellphone na nag-charge.
Ay, charge.
Kamo ka muli ka?
Magwala ko cellphone.
Oh.
Ano mo gawin ko eh? One year Salamat kay pre ha, pre.
<laughs> Oo.
So gyud kami.
Oo. Tarong ba sure ba?
Na, sige mo, i-chat sige mo.
Wala ko tayo, wala na isudan din na, giluto pa.
Pwede ka na luto.
Maglukuan tag kinilaw ron, kinay kinilaw diha.
Uy, musibat mig sa'yo bitaw bay duty ko ma.
Ino na.
Sige ra.
At least makita.
So ayan, konti na lang kami, mga ano, mga taga Wrexham na lang yung naiwan kasi yung kanina taga Oswestry yun, malayo pa yon silang uuwian.
Nagkamali mi nag-hire og Makituon gud sa trabaho. Sila na lang ba aluya ni kapoy ni trabaho.
So, patuloy ang party.
So ayan oh. Ah, naghahasa ako ng ano, ng uh, kutsilyo. Nasugatan pa ako. Bullshit. So nag ano kami ngayon ng kinilaw. Ah, sarapan. Sarapan. So yun, what's up mga higala? Ayan. Ah, ito, ah, sumasakit pa rin yung uh, ulo ko. Buong uh, araw akong natulog ano. So ngayon hapon na. Ah, gabi na pala rito. Nasa mga six or seven P M na yata ano. Ah, ayusin ko po muna to or bukas ko na lang siguro to ayusin. Wala, tinatamad ako ngayon. Ah, medyo masakit pa yung ulo ko. So ang kalat, umaatake na naman yung uh, sipon, yung allergic rhinitis ko ano. So bukas work na naman. <laughs> So ngayong araw na to ay ang uh, last day of work ko dito sa Ellesmere mga higala. So bukas, Friday, pahinga kami ni Erwin kasi magpre-prepare kami kasi nga uh, susunduin kami dito ng taxi bukas, ah, nung Sabado, mga around five o'clock in the morning. So alas otso yung flight namin papuntang Dublin at saka Edinburgh. Yun. So kailangan namin maging maaga kaya nga Biyernes wala kaming pasok. So makapagpahinga kami, makapagtulog. Kung magwo-work naman kami sa ano, sa Friday, so makakauwi kami niyan mga alas onse or alas dose. So kulang na lang yung tulog namin. So binigyan kami ng company ng isang araw para makapagpahinga, para maaga kaming makapag-flight saka hindi kami pagod. So ayun, ah, nahanap ko na si Ninyo kasi paalis na kami papuntang work. Ayun, pre, yung, ito yung bago sasakyan niya oh. Yan, maganda oh. Ano to, pang family car. Ah, six seat, ah, seven seaters pero pwedeng eight. <laughs> Pwedeng eight seaters. So yun, susunduin muna namin yung dalawa, si ano, si Donald at saka si Migo, si Ricky Maru.
Ba itong visor ko pare oh.
Ha?
Pang ano?
Nabili mo?
Oo.
Uy, ayos ah.
Oh, pang ito pang ano, pang pagka mainit.
Ah, ito naman.
Tapos pagka ito pagka ano, pagka gabi.
Ah, ayos ah.
Oh.
Ganda. Magkano bili mo niyan?
four, four pounds.
four pounds. Ah, kasama na delivery dyan.
Oo, sa Temu. Ah, three pounds lang ata to. three pounds mahigit o two pounds.
Ah, so yung Temu dito, parang Shopee doon doon sa Pilipinas.
Temu dito.
So ito yung dalawa oh. Oy!
Sinundo namin. Kasi wala tong sasakyan sila.
Tawa, nagubog akong ano gyud bro, itong na bag
Ang
Si Miko na lang.
kayo, di yun mun sa bay.
Tawa dili dili mapilo asa man na sa bukog na naigo.
Oh, tapos natusok pa yun sa buko.
Isa lang naman ang ano natin. Si Karen lang.
Ha? Karin na lang.
Karen lang naman.
Ah, sige.
Oh, dyan lang, Karin. Sira yan.
So yan oh.
Tsaka si Raya.
Kaya nagkawas ganun no, basta may infection ba?
Nagsama de.
Sama, lalong ba yung ano ni dulat sa bukog no?
Pre, hindi pa nakasalangat.
Na, nabuwang na.
Wala pa? Mapiki lagi ko ba may tagaw, mumata ko gabi lagi, ngulngul kayo.
Yan.
Na. Sige lang, kay nabito kay inay bitaw.
Sige lang.
So ayan, dumating na kami dito sa Ellesmere A B P. Yan, so waiting na muna tayo. Uy! Na si Kuan? Erwin? Ah, wala na siya naisakay sa inyo ha? Ah. So ayan. Ah. Pa, unsa naman na pang R L na na unya, amigo? <laughs> Pang orange. <laughs> Kuyawa jud na nagnaong na niya, oy. Ah. <laughs>
Buhat lagi ko na mo be.
Ako ipadala nimo bay.
Mo kaning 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 kinsa unsay pa nimo vlogger call?
Secret.
Secret nga vlogger.
<laughs>
Ba balhin na siya sa Scotland.
May sukag dugo ra sa likod oh.
Yeah.
Amping ko, amping.
Ah, last day na ko ron, last day.
Sukar na.
Last day. Sige, ikabil, pwede na nimo na ikabili nimo na sa kuha na imo ang kuan. Na imo ang clicker.
Wala pa ko kabawi ani.
<laughs> Makakabawi.
Kung ba ni order ra mga clicker bong?
Ah?
Banana mga clicker mo ha?
Wala. Palit siguro ko. Dito ra siguro kung palit ay. So, papasok na ako, magtatrabaho na ako mga higala. So, iwan natin tong uh, kamera dito sa sasakyan. Tapos, uh, kita-kita na lang tayo bukas doon sa bahay kasi magpre-prepare pa ako ng mga ilang gamit ko doon. Trabaho muna ako, pasok muna kami ni Ryan. Ayan, so kita-kits tayo bukas. So yun, what's up mga higala, good day. So, kakabangon ko lang ano mga higala. Actually, kanina pa ako nagising, pero ngayon lang ako bumangon kasi tinatamad tayo <laughs> bumangon kanina ano pagising. So, ayan, uh, inaayos ko na yung uh, konting naiwan ko na mga gamit. Ayan, yung mga sombrero. Tapos, tinanggal ko na rin yung mga bedsheet, yung uh, punda para labhan natin mga higala. So, ito yung uh, gagamitin natin na sabon, liquid detergent siya mga higala. Tuloy-tuloy na yung uh, alis natin dito sa Ellesmere mga higala, papuntang uh, Bridge of Allan, Scotland. Kasi doon tal- talaga tayo nakadestino, no? So, sa lahat ng mga kaibigan ko dito, mga nakilala ko, maraming maraming salamat sa mainit na pag-welcome ninyo sa akin dito sa Ellesmere mga higala. So, sa lahat ng mga Pilipino dito sa Ellesmere, A B P Butchers. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga higala. Ayun mga higala, good morning. So, Sabado na ngayon. Ngayon yung flight namin. So, uh, around, uh, anong oras na ba? five o'clock na ba? Or, ayan, four fifty-six na ng umaga dito. August three. Ayan, ngayon yung flight namin. So, ayan, nakapag-impake na ako. Ayun yung, uh, yung malita ko. Tapos, uh, ayusin ko na lang ito mga higala, no? So, okay na. Wala na akong naiwan. Dinouble check ko na. So, hinihintay ko na lang yung taxi namin. So, sa ngayon, mukhang wala pa yung taxi namin. Ah, maraming salamat pala kay uh, Marvin. Yun, Makalan. Yan, shout out sa'yo sa gupit na to mga higala, no? Yan. So, ilabas na natin yung ating gamit. Uy, yung ano natin pala, oh. Yung tsinelas natin. Hindi pa natin nadala. Siguro, dyan na lang yan. Iwan na lang natin. Yan. So, si Erwin, ewan ko kung gising na ba yun. Pre! Wen! So, ayan. Madilim pa, no? So, nagbubukang liwayway pa. Nandito na si Erwin. Yan, dalawa din yung bagahe niya.
Imong bag.
Ah, dadri, akong gidala.
Imong kuan, imong tsinelas.
Ay, bili na lang na ako niya akong tsinilas, pre. Kay, dili naman gud masulod.
Oh, dili ko eh.
Mm. Lisod mo kog kayo, total, napabitaw ko ikuan dari. Tong isa ka tsinilas, oo, extra.
Ay, extra nimo.
So, yun. Goodbye na dito sa kwarto ko. So, dalaon pa nimo to imong mga tsinilas?
Isa ra man ako tsinelas.
Ah, so, ayan, hinihintay pa namin yung taxi. Ang tagal ng taxi. So, sabi ni Ma'am Annie, ah, mga three, ah, three, mga five ten or five fifteen, nandito na yung taxi. So, anong oras na? Ah, five oh six pa naman. So, okay lang. Hintayin na lang natin.
Passport nimo.
Nana diri ako passport. Ikaw, B R P nimo.
Ikaw man itong B R P.
Wala eh. Wala gikuha sa kuha eh.
Sure ka?
Oh, nasa ko ang B R P nimo. Ah, B R P nimo, B R P nako. Dara oh. Dara oh. Oh, B R P.
Hala.
Asa man namang B R P?
Agra ko ikuha ni Ma'am Ani.
Dili eh.
Mo to itong pakita.
Wala man. Wala ko kabalo. Basta kay magdala lang daw B R P. Singon si kuan, si Ma'am Ani. Tanawa si imong documents nga katong imong gipangayo, katong gihatag ni Ma'am Ani.
Namasig na diri oh.
Tanawa. Na. Check sa samtang naa pa ta diri.
Ano oh?
Na, mo, buti na lang. Ay, buti na lang. Nakita. Sus, kailangan kasi, pag dito kasi sa U K mga higala, ano, kailangan mo ng B R P. So, yung B R P dito, para yung, uh, sa atin sa Pilipinas, yung, uh, ano, unsa kay tawag ana? National I D. Yan, yung National I D. So, kailangan dito yon. Ah, ito na yung taxi. Yes, brother. Yan. Yan na yan. Pahatid sa amin. Tatanungin natin. Yes? What's the name of your pickup?
Hector.
Hector? Yeah, it's me.